Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang sinabi ni Coach Steve Kerr sa mainit na shooting ni Buddy Hield sa Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang rason bakit maganda ang performance ng Los Angeles Lakers ngayong season. Kagaya nga mga katrops, nang napag-usapan natin literal nga na natambakan ng Golden State Warriors ang Utah Jazz sa kanilang game ngayong araw ng mahigit sa forty-one points matapos sobrang mag-init ang shooting ng lahat ng mga players ng Warriors sa pangunguna ni Buddy Hield na nagtala ng twenty-seven points at six assists sa kanyang seven out of nine shooting sa three-point line sa loob lamang ng twenty minutes niya na playing time. Napaka-efficient nga ng shooting nito sa loob ng court kaya marami nang ang mga fans at analysts ang nagsabi na si Buddy Hield ang pinaka-perpektong player na bagay talaga sa playing style ng G S W lalo na ni Coach Steve Kerr na napakaraming mga ginagawang play upang magkaroon lamang ito ng mga libreng tira sa three-point line. At kasabay nga ng pagkapanalo ng Warriors ay sinabi na nga ni Coach Steve Kerr na sobra nga daw siyang natutuwa sa pagkapanalo nila sa kanilang unang dalawang laro since na ipakita nga nila dito agad ang tamang paraan ng pag-execute ng kanilang gameplan. Pinuri rin naman nga dito ang kanyang player na si Buddy Hield since isa rin naman nga itong napaka-incredible na player at teammate since hindi lang naman nga daw po shooting ang naibibigay nito sa kanilang kupunan kundi ang vibes para mapatatag ang kanilang chemistry. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa rason bakit maganda ang performance ng Los Angeles Lakers ngayong season. Dahil nga sa kanilang pagkapanalo ng Lakers ngayong araw ay umangat na nga sa two wins at zero losses ang kanilang record sa standings ng Western Conference, which is ito ang unang beses na nagkaroon ng ganitong kagandang start ang Lakers simula pa taong twenty ten noong hawak pa ni Phil Jackson ang kanilang kupunan. Kung inyong ang matatandaan, nagkampiyon nga po noon ng Lakers at para rin nga sa inyong kaalaman, lahat nga ng mga teams ni LeBron James na nagkakaroon ng two zero start ay pumapasok sa N B A Finals. Kaya isang magandang senyales nga ito na magkakaroon sila ng magandang kampanya ngayong taon. At ayon nga sa sinabi ng ilang mga N B A analyst, isa nga sa nga dahilan ng pagkapanalo ng Lakers ay dahil sa maayos na in-game adjustment na ginawa ni Coach J J Redick lalo na pagdating na pagdating sa depensa. Mas gumanda na rin naman nga dito ang shooting ng Lakers kaya naging matagumpay ang kanilang comeback. Maging ang Suns nga po ay napareklamo na rin naman sa lakas ng opensa ng Lakers gayong hindi nga nila ito napipigilan ng hindi sila nagko-commit ng foul na siyang rason bakit umabot sa thirty-nine free throws ang nakuha ng Lakers kumpara sa seventeen lamang ng Phoenix Suns.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.